Ganda. Sarap tumambay dito. So yun, may regalo sa atin si Celeste tsaka si Banban. Ayan.
Wala kang tubig, Dang.
Ay, si Saning pala, ano?
Feeling may tubig ka, Dang? Tubig, oy.
Bibili tayo, 7-Eleven tayo dyan eh.
Mamiga bukla po mo yung hagdan. At ayun, Happy New Year pala sa lahat, no? At ayun, dito pa tayo sa Chungli. At papunta tayo ng Hutosan Park. So ito yung second time natin na pupunta ng Hutosan Park. Yes, sir. So doon magse-celebrate ulit si Sister ni Bebe Love ng birthday niya. At ayun, nagpaluto siya ng panghanda. So tatambay muna tayo doon. Tapos siguro mamayang hapon na tayo uwi, mga siguro 2 PM. Malapit naman na yun na siguro halos wala nang 2 hours yung biyahe pa uwi ng dorm natin, no. At sila sister pala ni Bebe Love, magta-taxi sila papunta doon. Sila nila pinsan niya Jok tsaka si boyfriend niya Banban. Tayo, may service tayo, service tayo. So, ilan muna mga kababalik. Biyahe muna tayo. Papunta na Hutosan. Thank you. So, ang biyahe pa natin ay 40 minutes papunta ng Hutosan na. Ayun, medyo malakas pa rin yung hangin. Bali, yung Hutosan pala is located sa Taoyuan kababalik, kaya babalik tayo ng Taoyuan para puntahan yung Hutosan. <laughs> Napaka-busy na naman ang kalsada dito sa Taoyuan. Lakas ng hangin.
So 5 minutes na lang ko kababalik, dito na tayo. So dito na rin, dito na alam ko dito na yun eh. <laughs> Yung mismong ano, location ng isa, doon pa sa taas, kaya 5 minutes. Pero yung isa, dito na sa baba, yung kinainan natin dati. Dito lang mismo sa baba. So didiretso muna tayo doon sa ano, yung sa pinakataas niya ko kababalik. Dito yun sa ano, sa baba, yung mismong dinadayo na lugar, yung maganda yung view. So dito na tayo. Dito na us, so kababalik. Ito sa Environmental Park. So napakasolid na ano dito ng view. Mga hindi pa nakakita ng video ko nung nakaraan, makikita nyo ulit. So ayun, nandito na tayo ngayon. Kaya solid yan po eh. Ang daming tao dito ngayon. Tayo sa harap. Ayan, nagsiselfie dyan.
Daming tao ngayon. Hmm? Rolling to eh. Grabe ba? Yeah. Medyo mainit nga lang ngayon kasi ano oras na ba? 11:24 na lang tanghali. Kaya medyo tirik na yung araw. Pero ayun, mafog pa rin. Solid. Solid. Tayo dito sa may ano. Sure. Grabe ang kakababali. Taas natin yung camera natin. Picture muna ako dito. So pupunta muna ako doon sa may lugar na yun. Kasi hindi ko pa napuntahan yun nung unang gala namin dito. Kaya sisilipin natin kung anong meron doon sa, ayan, yung aluminum ba yan? Aluminum o silver. Kita pa rin yung dito. Ayun, parang may mga painting o picture. Ano mga nakadikit. So, pakita ko sa inyo. Oh. Oh, ayun yung mga view.
Yung mga picture. Yung mga bikers. Ay, may train pa. Ganda, nandito rin pala yung Rainbow Village. Yung mga tourist spot pala to dito sa Taiwan. Ayan yung Alishan. Sa Alishan to. Tapos ito yung sa may Miaoli ata, ayan. Tapos ito, ayan, may Sea of Clouds. Ayan, sa Miaoli din to. Ito, Hsinchu yata ito, kakabali. Hsinchu, Miaoli rin. Ayan naman yung sa may Taipei. Ayan, parehas yan. So, solid yung view dito, kakabali. Sa taas talaga. <laughs> Ganda. Sarap tumambay dito. Doon, mas solid doon. Pagkagabi, maganda yung tambayan dyan, kakabali. So, bababa na ako. Pupunta ako doon sa may, ano, sa may location namin kasi baka andun na sila sister ni Bebe Love. Nag-aantay. <laughs> Pumunta na ako dito mag-video tsaka mag picture picture. So, kita-kita tayo doon sa, ano, sa location. So, ayun kakababali, nandito na tayo sa mga park. At ayun, makikita nyo ang daming tao dito. So, ayun, wala masyadong tao doon sa may ano, yung sa may pinagtambayan namin dati. Kung saan kami kumain at sinelebrate yung birthday ng sister ni Bebe Love. <laughs> Ang dami. Family day kasi ngayon, New Year. Kaya ayan, nagsabay-sabay sila.
Wala kang tubig, Dang.
Ay, si Saning pala, ano?
Feeling may tubig ka, Dang? Tubig, oy.
Bibili tayo, 7-Eleven tayo dyan eh.
Kain! Happy New Year!
<laughs> Happy birthday.
Happy birthday!
Happy birthday.
Ginagalaw tong pansit, oh.
New Year pa.
Galawin mo ka! Galawin mo, galawin mo. Eh. <laughs>
May chicharon ah.
Galaw.
<laughs>
Dalawahan ba tong plato niya, ate? Isa lang.
So yun, may regalo sa atin si Celeste tsaka si Banban. Ayan. Jacket.
Ay,
Sige.
Dali na.
<laughs>
At lobat ako. Mag-charge muna ako saglit.
Ano yan, ano mo?
Kaya tagalin mo na lang yung ano.
Kortina mo.
Oo.
Ay, oo.
May Tampax ka nabili?
Opo, meron dyan.
Very good. Pang ano,
Saan ba tayo magpag-uwi?
pag nag-Alisan ako. <laughs> Alisan.
Pag nag-alisan ka? Wala na yung mga dating kasama. Naliop kasi. Nag-iba-iba ng company. Kaya
Ano? Yung mga dating kasama mo dito?
yung dalawang magjowa, wala. Pinas na.
Umuwi na? For good na?
Ano, tsaka si ano.
Ay, bando.
Hindi, naghiwalay lang. Umuwi ng Pinas, naghiwalay pa doon sa Pinas. <laughs>
<laughs> Kung kailan nasa Pinas na, no?
Hindi kinaya ng lalaki eh.
Life is ano talaga.
Bakit pumunta tayo doon? Sa baba.
So, yun ko kababali. Uwi na tayo. Yun, happy birthday kay Les. Happy New Year, man.
Salamat! Thank you po.
Uwian na.
Uwian na.
Uwian na naman. 2 hours ride.
<laughs>
<laughs>
Ang tawag dito? Yung kuya, ba? Yung bitbit ni kuya.
2 hours ride ulit.
Kuya, atan, salamat ha. Ingat ka kuya.
Thank you din sa ano, sa groceries and jacket.
Mariel, tumatawag.
<laughs> See?
Mariel.
Tatanong na lang.
Ah. Ay, <laughs> ay, grabe yung kamayan niya ah. New Year na New Year ah.
Gagawin sa Italia yan, tignan mo.